Morning guys, yan. Diba sabi ko kagabi, mangangalakal muna ako <laughs> para may mai-premiere yan. Magpe-prepare, magpe-prepare muna ako ng breakfast ng anak ko kasi gusto niya ay Coco Crunch and Milo. Yan, so prepare muna tayo ng kanyang breakfast bago ako magkulikot sa aking mga kalakal. Yan. Then, Milo. Ganito ang gusto niya. Nabilang kami ng mga repak-repak kasi hindi naman siya lagi nakain yan. Pag trip lang niya. Yan, konting sugar. Yan. Lagyan ko muna ng mainit na tubig. Bago ang yan. Lagyan ko nga, baka kutsara. Yan. Yan ko muna. Ayan, ang breakfast ng aking baby girl. Ayan. Okay. Ayan guys, yung totoo, nangongolekta talaga ako ng mga kalakal. Ayan. Ayan, bote-bote. Bote-bote yan. Ayan. Pag nakakaipon ako marami yan, binibigay ko yan sa pinsan ko. Kasi pag mabenta yan, madami rin yan. Ayan. Dati nung malakas pa yung aking mother, eh, ang dami niyang naiipon. Uma- pag nakagbenta siya, umaabot ng isang libo mahigit yan. Kaya naman, binibigay ko sa pinsan ko. Kasi walang trabaho yun. Yan. Pambiling pagkain na rin nila yan. Diba? Kasi yan, sa amin pa lang yan. Mga gamit pa lang namin yan. Tapos yung lata, nakakaipon ako sa isang sako mahigit. Pag puno na yan, pinapakuha ko yan sa pinsan ko. Yan. Bebenta niya na yan. Pambili na rin ng pagkain nila. Wala kasi siyang trabaho. Tapos may dalawang kasamang anak ko yan. Pero pag ito, napasimentuhan ko yan. Kasi putol yan eh. Kasi tatayuan ng kwarto yan. Mapupunta na yan dun sa likod. Doon ko na yan iipunin yan, di ba? Ika nga nila, may pera sa basura. Yan.
Ang sarap ang ganun. At least yung basura mo, napapakinabangan pa. Hindi kalat-kalat kung saan, di ba? Yan. Mamaya magkano ko ng tanso. Meron kaming wire na, yung wire na ano, pinagpalitan ng wire namin. Tatansuin ko. Kasi naghanap pa ako ng ano eh, yung, yung plies. Kasi nasa kapatid ko. Yan. Wala akong pambalat. Hmm. Dito kami tatambay sa hapon pag mainit. Mm. Puro manok. Manok, manok. Yan. Ayan lang guys. Tama na yan. Okay lang maikli. <laughs> Bawi na lang next. Ayan. Ay, paglabas namin may tindahan agad. Oh, sa pinsan ko. Ayan. Konti pa yan. At ipapako ko na sa pinsan ko yan. Pabibenta na. Pamili na rin ng bigas at ulam yan. Diba? Thank you guys. Pamilya na Yupak. At sa lahat po na nagsusupport sa aming premiere. Bye-bye na po. Yung mga pamangkin ko. Isang pisa lang. <laughs> Thanks guys. Bye-bye. Marites!